Ang Japan? Ang susunod na mamahal rito sa Pilipinas? Bakit niyo nasabi ito, Tosa? 今は答えられない。さあ、中入ってみよう。
Hindi ko pa kinausap si Mister Tanaka ukol kay Hiroshi. Ngunit, isa sa mga araw na ito, ay iimbitahan ko siya para makipagkasundo. Palagay ko naman hindi nahihintay ng aking Teresita. Lalo na't pabagay silang dalawa. Yes, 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 mi amiga. Sige, sige. Goodbye. Goodbye, Bettina.
Ah, naisaayos ko na ho yung iniutos ninyo sa akin.
Tungkol sa?
Yung kay Eduardo ho, kay Adelina. Tuturuan na ho sila ng leksyon ng aking mga kaibigan.
Kahit ako'y nakabenda, sadyang napakaganda ng araw na ito.
Mawalang galang na, Ginoo. Ikaw ba si Eduardo de la Cruz?
Ako nga.
Sumama ka na sa amin.
Pinatagal nyo pa yan. Bilis! Buhatin nyo na yan.
Mama. Saan ka ba nagsuot? Hindi mo tuloy naabutan si Mister Tanaka at si Hiroshi.
Si Hiroshi? Nagbalik na po siya dito sa Pilipinas?
At bakit nandito ang babaeng yan? Ikaw, wala ka na ba talagang respeto? Batid mo naman na ayoko nang makita kayo ng kapatid mong basagolero.
At ako, hindi mo na rin ba ako nais makita, Carmela?
Julio?
Jesus Santissima. Buhay ka pa pala?
At batid na rin ho ng Papa ang lupang ipinagbili ninyo kay Mister Tanaka.
Iwan niyo muna kami ni Carmela.
Opo, Tay. Ate, tayo na.
Hindi. Hindi ako aalis. Ayoko hong mag-away uli kayo, Mama, Papa.
Mauna na ho muna ako. Batid ko naman pong usapin ito ng inyong pamilya. Babalik na lamang po ako mamaya. Tay.
Bakit mo ipinagbili ang aking teatro?
Akalain ko bang buhay ka pa?
Batid mo na babalik ako. Sumulat ako sa'yo noon, pati na sa aking mga anak. Sumulat ako sa inyong lahat!
Ngunit, Papa, wala ho kami ni Adelinang nahawakang sulat mula sa inyo.
Kaya pala, wala akong natanggap na sagot mula sa inyo. Kung ganon, nasaan ang aking mga sulat?
Salamat ho.
Huwag na huwag mong ipapaalam kay Teresita
Na nakatatanggap tayo ng liham mula sa kanyang ama.
Kung hindi, malilintik ka sa akin.
Opo, senyora.
Anong malay ko sa mga liham mo? Dahilan mo lamang yan para pagmukhain na naman akong masama sa harapan ng ating anak.
Batid ko kung kailan ka nagsisinungaling at kung kailan ka nagsasabi ng totoo. Nasaan ang aking mga liham? Anong ginawa mo sa aking mga liham?
Wala nga akong natatanggap!
Tama na, Papa. Huwag na ho kayo magalit, Papa.
At ano naman magagawa mo? Patungkol dun sa bentahan ng lupa kay Mister Tanaka. Wala na.
Sampung taon ako nagtiis.
Hindi makapiling ang aking mga anak para makapag-ipon, para mapagawa ang teatro. Sampung taong kong hindi nasaksihan ang pagdadalaga ni Teresita at ni Adelina. Tapos ganito lang ang uuwian ko. Ipinagbili mo ang lupa ko at ang teatro na tanging pamana ko sa aking mga anak. Ha? Pinatay mo na lang sana ako.
Ngayon, Julio, alam mo na ang pakiramdam ng umasa, mabigo, at pagtaksilan. Kaya welcome home, my husband. Papa!